Kukuha naman kami ng saha. <laughs> Aming gagataan na naman.
Ha? Ito, ito, ito. Aray.
Masarap sa probinsya at maraming ulam ay.
Ang laki.
Ayan, yan. Bilog pa. Oo nga, ayan.
Yan, tatagay na ni Pareng Junior.
Baka mag-alabok, ha?
Bakit?
Sablay ang dali. Bukas si Bok, eh, talbusa. Buta na, pakain na sa ano. Pakain na sa kabayo ang ano.
Ay, sa baboy.
Tama na isang yan, oh. Kakunti naman yung bakli natin, eh.
Dito sa veterano. Veterano walang alam.
Dinali na.
Ini. Ah, ito meron pa.
Oo.
Tama, masama naman masyadong marami.
Madami yan, eh.
Hindi nakakaano.
Sawa naman.
Maganda yung medyo pasabik.
Kaya nga, hindi. Yan na lang isang sardinas.
Hindi na.
Hindi na.
Malaki na sardinas.
Oh, pampapula.
Ha?
Pampapula.
Dilaw.
O, yung hipon, isama mo dyan.
Yung gusto yung ginataan na eh.
Hindi nakain ng hipon si ano.
Yan, ganyan po ang tamang pagkuha ng saha ng saging. Ayan po. Yan po yung ating kukunin, yung nasa pinakagitna niyan. Ito yun po ang masarap gataan. Ayun, lumabas na. Yun. Ito isa. Yun, yun na po ang ating kukuhanin, yung nasa pinakagitna.
Tama na yun, dalawa.
Tama na yan. Oo, malaki na yan.
Ito naman yung makukuha hanggang dito.
Oo.
Ayan, yan po ang saha ng saging.
Makakit na ito.
Yung ubod.
Alright. So, pwede na ito, ano?
Hindi yung pinagsaksakan.
Oo, ano ba?
Lawak-lawak na tricycle. Lawak-lawak na tricycle eh. Ito po yung saha na kinuha namin. Oh, karga po ni Pareng Bio. Oh. Pak, ginawa pa ng paraan para magkasya eh. Luwag, luwag-luwag ni tricycle. Piyo! Oh, tawag ka ng pusa, Pareng Bio. Piyo! Oh. Piyo!
Oo. Ayun, parang kasamaan ito nung nandun, ano?
Baka.
Dali.
Kawawa yung suka. Wag, kakaali lang yun ang. Yan, ginagawa na ni Pareng Bio yung saha na kinuha namin. Oh, balis din ni Pareng Bio, ginahit mo muna lahat.
Oo. Para mabilis.
Ganyan Pareng Bio maggahit, ah. So, lalagyan po natin ng tubig to para hindi siya mangitim.
Ilaga mo na, kukuha kami. Para
Labog na yan, oh.
Dito.
Hindi na tuloy ng kalaban.
5 kilo ng semento.
Yun, perfect.
Pa. Jesus Maria Joseph, wala nga.
Ano ko, na yan si Ariel. Yari kayo dyan.
Ka, boss?
Wala si may balak. Magaling maggata si. Puro ginataan naman.
Ito kaya, ayan ano eh. Ito mo doon.
Baka. Ay, hindi nga pa.
Hindi nga marunong.
Ang lalagay tayo hito.
Hindi, yung bakli.
Bakuli.
Hindi na nila ng bakle.
Merong
Wala na yung hito.
Palasa na yun, palasa na din yun.
Wala na yung hito. Ubus na ni Bok.
Naubos na.
Alam yung maliliit.
Talaga na ni Bo.
Yung ano ubos kanina.
Bukwa. Nalagyan ng betsin.
Betsin, asin.
Ilang kabuo, 10.
Simple na lang ah. Hindi naman na ano lang.
Paminta.
Lakad yung galing sa likod ah.
Sa likod.
Yung lakad sa likod.
Yeah, meron kami isang takad sa loob ng bakuran.
Ay, nga, yung malapit ng mura noon.
Oh, yun.
Ay,
Mataas na yun, no?
Ano, nagagawa pa rin yung baba. Parang ganyan pa lang, sinusupit namin ng mura eh.
Ano yung mataas na?
Ang ano.
Pangit ang ano.
Mga patak ngayon ng mga ano, talagang ano, binabayaran ko. Huwag ka maghalo kasi.
Oh, yung bakli.
Pwede na yan. Bibili mo dyan, palit ka lang ng ano. Ano may katana?
Diba?
Ginagawa na mo.
Ano po ang saha?
Nilagay na ang saha ng saging.
Ano naman yung bakbakan na
Pakain sa <laughs>
Wala na.
Ay, sa baboy.
Sabi na, ito yung umaga. Ako, pinakuha ko na rin ng pangga ng tao ay magpala ko walang tao.
Puta, kinuha na. Ulam na. Walang yan niya.
Baka pala yung
Ayun nga.
Maliit, maliit lang na ano yung saging.
Tinagaan siguro, hindi na tinignan yung dulo kung may talbos
Tato.
Oo.
o wala eh.
Sabi ko kay Bokbok, ay baka dala ang talbos ha?
Ah, dala nga eh.
Dala nga. Pag binuklat mo, puro dahon na yung loob. <laughs>
<laughs>
Sira ulo. Masarap na yun eh, no? Ah.
Ah.
Masarap yun, maano.
Yung ano.
Ay, ito sa Gina. Ay, butuhan. Masarap nga malambot yun.
Ang lasa, ang lasa.
O baka mapara.
Gusto niyo ba ng konting asin?
Oo, kaya lalagyan suka, eh, hindi maasim.
Hindi, meron kaya ng ano yung gusto ipataklaan.
<laughs> Yung
Patak na lang.
Wala ba nang dito?
maasim, masarap yung asim.
Oh, galit na galit ako pa ako.
Ha? Wala na yung ano. Awate. Maganda ng Domingo Santa Rosa, no?
Ay, ito yung tuyo na eh.
Kaya tama na.
Huwag kayong kukontra. Alam na niyan ang timpla.
Kaya, dala.
Dinadala yun. Kaya ganun. Kaya, lagyan na yung bakle. Nahuli namin sa ilog.
Akala ko hipon sabi ko wala rin.
Oh, hipon marami.
Eh, alaga din natin.
Baka yung Panginoon, dami ng no.
Kalabugin sila eh, wala daw nahuli kahit isa sabi ni Peter eh.
Baka hindi nga, kami nga, baka nga ano na eh. Dalaan.
Kulambo.
Oh, yun, palya.
Yung gata.
Puta, ikakita yung pinahit niya.
Cellphone.
Oo. Oh, siya, ang dami naman. Ay, puro ano na.
Meron pa unang gata.
Yan na, yan na. Naglalapit.
Yan na, wala nang unang gata.
Wala na.
Ay, dala ko lang sa plastic. Ano yun?
Lalagay. Gagata nga sa ipon.
Yan.
Bata.
Baka yung kanin ko mas marami namin ng kanina.
Uy, parang ibang hipon to ah. Yung malaki ulo. Ano tawag doon?
Kanin ko yan. Ha?
Hmm?
Yung kanin ko yan.
Ayun na. Kumain na daw sila.